Aries, ang Aries sa pahiwatig na galaw ng mga kalikasan. May matapang na ugali at matapat sa trabaho, at ayaw ng mga usapang mahaba, masinop at laging masipag pa sa trabaho dahil para kumita ng maayos, at makagawa
Ng kasiyahan sa pamumuhay, at ayaw ng mga kwentuhan pag oras ng trabaho, mapanuri sa pagsasalita para sa ikakaasenso ng buhay, maaruga sa pamilya lalo na sa pagkain, at handa laging makatulong sa magulang kung siya ay lalapitan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number twenty-one, number ten at number thirty-two.
Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling matyaga para makagawa ng pag-asenso. Sa pamumuhay, wala sa isip ang pagseselos, may tiwala sa mahal at sa pagmamahalan, madisiplina sa mga gawain. Sa trabaho, kung sa pera ay ayaw ng mga suhulan dahil ayaw nakakaipon ng ganoong pera, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at doon tunay nakikita ng perang malinis, maaruga sa pagkain ng pamilya ng laging may maayos na kalusugan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, at matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number thirty-four, number fifteen at number sixteen. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig na galaw ng mga kalikasan. Matyaga at may mapanuring isipan sa mga gagawin. May isang salita pag nasabi ay gagawin ang naipangako, at hindi nagpapataan sa mga dapat na magawa, ayaw ng mga usapang biruan na pangit sa bahay, para laging may good energy ng swerte ang tahanan, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-nine, number eight at number thirty-four.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa mga ginagawa at laging sinisinop ang kinikitang pera, para makagawa ng naaayon na masayang pamilya. At hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap ayaw
Ng problema, maingat sa pagsasalita ng makaiwas sa makakaaway na tao, at ayaw ng mga usapang kalokohan sa pagkita ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color blue number twenty-nine, number ten at number fourteen.
Leo. Ang Leo sa pahiwatig na galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at kung sa isipan ay laging maingat sa pamumuhay lalo na sa trabaho, para may matagal na pag kakakitaan at may katapangan ang ugali, hindi makukuha sa suhulan pagpera ang usapan, at hindi nakikisuyo sa ibang tao. Hindi umaasa sa ibang tao para sa trabaho. Laging una sa kanya ang pamilya sa mga ginagawa, at laging maingat sa mga sinasabi ng laging may good energy ng swerte sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may malambing na pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-nine, number fifteen at number thirty-one. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masaya sa mga ginagawa at masipag kung sa trabaho. Dahil laging inspirasyon ang pamilya sa buhay, at masipag at matyaga pa para makagawa ng pag-unlad sa ikakabuhay. Hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala sa ibang tao, may maselang ugali, mas gusto ang makapagtrabaho ng nag-iisa at hindi nagpapataan sa mga gagawin, at may ugaling may katapangan na matahimik, matipid sa pagpapalabas ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number seventeen, number twenty-five at number thirty-two.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling mahirap kausapin ngayong araw, mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, at mas matahimik na araw ang gusto para makatapos ng maayos, at kung may nagawang pangako sa pamilya ay gagawin para laging may maayos na relasyon, madisiplina sa mga ginagawa, ayaw ng mga usapang mahaba, laging nag-iisip ng bagong pagkakakitaan, para makaunlad sa pamumuhay, at maaruga sa pagkain ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number nineteen, number thirty-six at number ten. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at matyaga sa dapat na gagawin, at ayaw nang nagpapaiwan sa mga kaalaman sa ibang tao, gumagawa ng matyaga at laging nag-aaral pa ng dapat na magawa para makagawa ng pag-asenso sa buhay, at laging uunahin
Ang trabaho kaysa makipagkwentuhan, at may striktong ugali na hindi mapapakiusapan, sa tahanan ang gusto ay masayang usapan at walang pagmumura. Wala sa isip ang pagseselos ngayong araw, tiwala sa pagmamahalan, ayaw na ayaw ang mga usapang kaberdehan at tuksuhan ng pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-five, number thirty-two at number ten.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling maunawain at laging may wise na kaisipan para makagawa ng mahusay na trabaho. At kung sa pera ay hindi kayang masuhulan, matapat sa pamumuhay, at ganoon din sa trabaho, masigla sa mga ginagawa, dahil sa maayos nakikita ng pera, may katapangan ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, maingat sa trabaho at ayaw kausap ang mga may kaiabangan at kaberdihan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number eighteen, number thirty-six at number ten.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag at matyaga sa trabaho pero may ugaling may katapangan, iiwasan ang matagal na usapan.
Lalo na kung walang kaugnayan sa trabaho, masikap sa hanap buhay para makataas ng sweldo, at laging maingat para walang makuhang problema. Kung may sinabi sa kausap ay talagang gagawin, maaruga sa magulang at sa pamilya lalo na sa pagkain, nang laging may gabay ng kalusugan sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number fifteen, number thirty-six at number twenty.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling madisiplina at hindi makukuha sa mga usapang may kalokohan, lalo na kung perang suhulan. Ang usapan o ibang pagkakakitaan na iligal ay lalayo nakagad, at matahimik sa mga dapat gagawin ng laging may good energy ng kasipagan, at laging maingat dahil nasa isipan ang maging masipag ay makakayaman sa pamumuhay. Ayaw ng mga usapang kaberdihan, mas gusto ang mag-pokus sa gagawin, na kahit na mag-isa sa trabaho, matahimik at ayaw ng usapang may kaiabangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number five, number twenty at number thirty-four. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May katapangan ang ugali, gagawa lang ng masipag. At ayaw ng mga usapang mahaba lalo kung walang kaugnayan. Sa pwedeng kumita ng pera, sa trabaho ay maingat mas. Inuuna na gumawa ng may plano bago mag-uumpisa, pag may nasabi na ay gagawin hanggat nasa tama, ayaw ng usapang mahaba na paligoy-ligoy at hindi kagad nagbibigay ng kaalaman sa ibang tao, at matyaga sa mga ginagawa para makaasenso pa sa pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, at matipid sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number seventeen at number thirty-four at number ten.